Alam nyo ba kung paano e-proseso ang palm oil? Sa video na ito ipapakita ko sa inyo kung paano at saan nag-umpisa. Panoorin nyo lang ang video na ito hanggang matapos para malaman nyo kung gaano kahirap ang pagproseso nito. From loading ramp to horizontal fruit conveyor. At papunta po ito sa tinatawag na fruit crusher. Ang fruit crusher ay isang uri ng makina na paghiwalayin ng anumang bagay na nakadikit sa palm oil fruit katulad ng halimbawa, bato, bakal, or mga matitigas na bagay na nakadikit sa fruit palm upang maiwasan ang pagkasira ng mga makina na ginagamit sa pagproseso nito. At ito naman ang tinatawag na fruit cages na siyang tumatayo na parang kawali na pagluluto ng fruit palm. Yan, punong-puno na ang fruit cage, handa na para isalang sa sterilizer. At ito lumabas na siya galing sa sterilizer at lutong-luto na ito at handa na e-proseso para magkaroon na tayo ng oil. At ito naman ang tippler na siyang mag-feed papuntang vertical conveyor. Ang vertical conveyor ay siyang maghahatid ng fruit palm papuntang thresher drum para tanggalin or paghiwalayin ang natitirang fruit palm sa kanyang tangkay. Yan ang vertical conveyor na maghahatid sa fruit palm papuntang thresher drum para sa susunod na proseso. Yan, empty na ang fruit cage at ibabalik na yan sa inclined fruit palm conveyor para paglagyan ulit ng bagong fruit palm.
At ito naman ang tinatawag na empty bunch conveyor na siyang magtatapon sa wala ng laman na fruit palm. At paano guys, hanggang dito lang muna tayo at kung interesado kayo sa video na ito at gusto nyo pa madagdagan ang inyong kaalaman patungkol sa kung papaano magkaroon ng iba pang proseso nito, abangan ang susunod na kabanata. Yan ay ang part two dito lang sa MCBREAD MIX T V and YouTube McBread Pandesal. Thanks for watching and God bless us all.